Dalawang lalaki na nasa hustong gulang na nagpatuli at nakatanggap ng gantimpala na 10,000 piso mula sa pamahalaang lungsod. Kasama natin sa balita Radyoman Khen Galinea ng RMN Cebu.
Bilang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa lungsod ng Lapu-Lapu dahil sa pagsuporta sa libreng Operation Tuli, dalawang mga lalaki na may edad 20 at 27 anyos at saka nagpatuli ay nakatanggap din sila ng cash incentive na 10,000 pesos ang bawat isa. Personal na iniabot ng chairman ng Association of Barangay Council ng Lapu-Lapu City na si Councilor Jasmine Chan ang cash incentive na nagkakahalaga ng 10,000 pesos sa bawat isa sa dalawang mga lalaki na nakinabang sa libreng tuli sa lokal na pamahalaan ng lungsod. Hindi akalain ng dalawang mga lalaki na itinago lang ang pangalan na nakapag-avail pa ito ng libreng circumcision ay nabigyan pa ito ng cash incentive. Ang dalawa ay kabilang lang sa 1,000 mga kabataang lalaki sa lungsod ng Lapu-Lapu na nakinabang sa libreng Operation Tuli sa lokal na pamahalaan sa lungsod. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu, Radio Man Ken Galinea, TatakRMN.